Welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday. So, ang deliver natin for today's video, yung Coke na yan, guys. Ano? Update-update lang naman tayo, guys. Sa mga napamili ko na Coca-Cola, apat. So, 200 yan per case, guys. Ang benta ko, 22. Meron tayong 5 piso dyan. Ayan. Ayan, nag-refill na rin tayo ng mga Red Horse sa ilalim. Ayan. Diba? Pak, pak, pak. At blooming si Madam Char. Ayan yung ating ano, binili. Tapos itong Wilkins. Wilkins naman guys, 240. So, puhunan niyan 20 isa. So, 25 natin binibenta, may 5 pesos tayo. Ayan. So, yung Coke pala guys is 20 natin binibenta. Ay, 20. 17 ang puhunan, 22 natin binibenta, may 5 tayo. Ganun lang naman yung tubuan. Sa Red Horse lang tayo, medyo malaki yung tubo guys. 10 kahon yan, binili ko. Ang isang kahon guys is umaabot ng 575, no? So disclaimer guys, iba-iba tayo guys ng presyuhan sa inyong sari-sari store. Ayan. So, 575 ang case niyan guys. Pumapatak siya ng 96. 29 pesos ang tubo nito. Ang Red Horse na malaki. 10 kahon yan guys. Nagdagdag lang tayo kasi alam niyo naman, tuwing madaling araw dito is alak-alak talaga. Alak is life. Lalabas naman tayo. Papakita ko sa inyo yung harapan ng tindahan. Ang sakit ng tiyan ko guys. Parang ako na-shosho. Ayan yung harap. Diyan pa rin yung toys natin. Pakonti na ng pakonti yung toys. Ay, harapan. Tapos yung mga delata, hinarap ko na rito guys. Ayun lang naman, update lang tayo sa ating sari-sari store. Sa 10 yan. Ayan. Ayan lang ang ating vlog for today's video. Nag-update ako sa mga alak. So, ang total lahat ng napamili natin guys kay Kuya is 6,790 guys. Ayan yung napamili natin for today's video. No? Ayan lang ang ating vlog for today. Kung ano-ano yung mga napamili ko dito sa ating sari-sari store guys. Sari ang blooming ni Madam. At ano pa ba yung mga kukwento ko sa inyo? So yun, yung GCash, Patuloy pa rin siyang umaari-ariba. Ganun pa rin yung ano, update ng ating GCash. Yeah. So, dalawang transaction pa lang yung ating GCash guys. Pero mamaya, magkakaroon na. So, hanggang dito na lang guys. Ito po ang vlog ni Madam Duday. Update ko lang kayo guys kung ano yung mga nabili. Ayan. Ayun lang yung mga nabili ko guys. So, bye-bye na guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para update ka sa mga bago kong video.